Ito naman yung sibuyas ko. Kukuha po ako ngayon ng sibuyas. Yan. Kasi may party po kami ngayon. Kaya kukuha ko ng sibuyas. Kasi pinagsama ko yung kamatis at saka sibuyas sa garden ko. Ayan. Tulo. Yan oh. Kaya simpleng pangangailangan, mayroon kaming makuha dito sa garden lang, sa tabi. Ayan. Katulad ngayon. Pero taon-taon ako mayroong ganito. Ayan oh, okay naman. Malaki naman yung sibuyas. Ayan po. Di po ba? Mm. Tamang-tama na yan mamaya sa aming pangangailangan. Kasi magluto ako ng pansit. Tapos may, hindi na ako bumili ng sibuyas, bawang. Kasi yung una kong tinanim dito is bawang. Inani ko yung bawang, kamatis, na, ay, kamatis at saka sibuyas ang nilagay ko. Kaya mayroon kaming ngayon na gagamitin. Oh. Mayroon akong aanihin kahit sa simple lang. Kaunti man, pero ay, ayan, nakuha na rin. Ayan. Simple, uh, kaunti lang, pero tamang-tama lang maka maka magagamit sa simpleng pangangailangan. Oh. Yan, oh. Yan po. Salamat po. Yan ang aking sibuyas. Sinishare ko lang po sa inyo ang aking uh, simpleng buhay dito, oh. Pag summer dito sa Amerika. Yan. Yan ang aking garden. Pati yung aking bulaklak nandun.